Oh my God.
Hi, welcome back to my channel. Ayan, so for today's vlog, for today's video, gusto kong i-share sa inyo or yung mga questions about Vikings Luxury Buffet. And this is our Vikings journey. Yan. So, oh my gosh. So, yung mga questions dito is sasagutin natin. Okay? So, wag na natin patagalin. Let's get started! <laughs> Ay, nag-iingay. Anyway, first time ko ho sa buffet na yon and yung partner ko na kasama ko is, syempre, hindi niya first time doon. Ako, first time ko pa lang doon. So, gusto kong i-share sa inyo ano nga ba yung meron doon once na nag-dine in kayo doon. Yung mga questions na gusto nyong itanong bago kayo mag-experience na pumunta doon or mag-experience na doon mag-birthday, something like that. As what I said earlier, first time ko po doon and napakagandang experience yung ang aking, ay napakaganda yung experience ko doon sa Vikings Luxury Buffet. And dito po yun sa Quezon City. Oh my gosh, nakakatuwa talaga. And marami tayong mga questions na mga gusto nyong itanong or kung hindi kayo masasatisfy dito sa video na to or kung meron pa kayong questions na hindi ko pa masagot, hindi ko na sabi dito sa video na to is pwede naman kayo mag-comment yan sa ating comment sections. And anyway, kung hindi ka pa subscriber ng aking channel, please click the notification bell para update ka whenever you upload a new video and please support my channel. Sa mga subscribers ko naman and mga dati na nakakapanood ng aking vlog, thank you so much. So, napakalaking bagay po. Thank you, thank you, thank you so much. So, video clips lang po muna. Pakita ko sa inyo yung mga aking mga na-videohan kung gaano na napakasaya at kung gaano kasaya or gaano kasarap ng mga pagkain. Oh my gosh. Ayan o.
Gosh, sobrang sarap. So marami pa ho ako hindi na videohan na area kasi may kasama akong baby that time. Alright, simulan na natin ang ating mga katanungan tungkol dito. Sinabi ko kanina, first time ko sa Vikings kami ng aking baby, yung aking anak ko ha. Yung anak ko, first time ko kumain. And sulit na sulit ho, grabe. Sulit ba kumain sa Vikings? That's the first question. Sulit ba kumain sa Vikings Luxury Buffet? Yes po, grabe. Sobra, sobra. Ang dami niyo hong pagkain na pwedeng makain. Ang dami niyong area na pwede niyong matikman. Napakadami. Ang daming, oh my gosh, parang breakfast, lunch, dinner na lahat nandoon. Desserts, oh my gosh, all cakes na mga nandoon na ng time na nandoon na nakita ko. At mga dessert, chocolates, mga salad, at napakadami pang iba. Grabe, sobra. Hindi ko na halos na videohan yung iba kasi, yun nga, sabi ko sa inyo, may kasama akong baby, so hindi ko naman talaga ma-shoot yun or makuhaan ko ng video lahat. Okay, sulit na sulit ho. And anyway, dito ho kami kumain sa Vikings Luxury Buffet sa Quezon City. And second question, kailangan ba magpa-reserve? Ay, kala ko hindi nagbibideo. Yes, much better po na magpa-reserve ko kayo para mas hindi kayo magtagal sa labas. Kasi kung may reservation kayo is mas madali kayong makakapasok and mas feeling ko mas, for me, enjoy kasi hindi ka na mapapagod pumila kasi anyway, may nakita kasi ako doon dahil first time ko pero alam naman na ng partner ko na pila nga doon. Pero ako, nagpa-reserve na ho. At pag nagpa-reserve ka, hindi ka na pipila. Hindi ka na pipila doon. So, mas okay. Ayun. So, mas okay kasi mas convenient sa iyo at sa family mo kapag nagpa-reserve ka. So, paano nga ba magpa-reserve? Ayan. So, paano nga ba magpa-reserve? So, check nyo lang yung Vikings na inyong pupuntahan. It depends sa place. Some, like for example, Vikings at SM Megamall, something like that. Manila, Makati, something like that. So, you can search their FB page. So, pero meron naman akong nakita doon na isang number lang, pero For all, ano na siya, Vikings na siya na branch. So, dito pakita ko dito. Ayan. So, ayan. And then, so ako naman, ang ginawa ko is sinearch ko kung saan kaming area pupunta, saan kaming branch. Ayan. So, search mo yung FB page ng inyong branch na pupuntahan. And then, pwede nyo silang i-chat. Ayan. So, pwede nyo silang i-chat na kayo ay magpapareserve sa ganitong petsa, i-reserve yun. And then, magsisend sila kung ilang packs kayo, anong, meron bang may birthday celebrants ba? Yun nga sinabi ko, ilan kayo doon. Ayan, ilang packs. And then, i-send na rin nila yung mga details about price ng inyong pagpapareserve, about price sa Vikings. So, pag malapit na yung date na nagpa-reserve kayo, so magkaka-receive ka ng message kung matutuloy ba yung inyong pagpunta. And of course, mag-reply ka doon through messages na sila nagte-text, through messages na sila i-inform. Okay, so ano-ano ang mga pagkain? Masarap pa. Oh my gosh, sobrang dami. Actually, ito yung hindi ko makakalimutan doon. <laughs> Ayan, it's kind of pansit, no? Pansit or sotanghon. Pero, I do not know, tumatak na siya sa isip ko kasi iba yung lasa niya. My gosh, iba talaga yung pagkalasa niya. For me, ang sarap talaga ng pagkalasa niya. Eh, naka 2 times nga ako nun eh. 2 times akong kumain yan. And ang dami-dami. So, bigyan ko na lang kayo ng mga sample, mga pictures. Ayan, ayan. Ayan. So, magsisend din ako ng videos para makita nyo kung ano-ano pa yung mga food doon. Mga food nung time na kami ay pumunta. And take note, April 2024 po ang vlog na to. So, April 2024 din kami pumunta doon. So, yung rate mamaya na sasabihin ko is for April 2024 or year 2024. Okay? So, masarap ba ang pagkain? Yes, of course naman, sobrang sarap. So, nakadami nga ako eh. Ayan, so sobrang <laughs> dami. Ang dami kong nakain. Grabe. Ayan. Ayan, sobra-sobra ang dami po. And then, magkano ang babayaran? So, magkano ang babayaran? May discount ba? So, dito muna tayo sa magkano ang babayaran. So, check natin ha. Ayan, so magkano ang babayaran? Dahil ho, meron akong birthday celebrant na kasama, Wala na hong bayad yung birthday celebrant. So, ako lang ho ang binayaran. So, yung birthday celebrant is wala siyang pamasahe. <laughs> Charot. Wala siyang bayad. Free po siya. And then, yung 3 feet below na bata, the kids na kasama niya is wala rin bayad. So, that time, ang nabayaran lang is ako lang ho. Ako lang yung nabayaran. Kasi may birthday celebrant akong kasama. And share ko lang rin sa inyo na pag may birthday celebrant ka, yung mismong birthday niya is time na ito. Halimbawa ngayon ay, halimbawa April 25, something like that, na pumunta kayo doon. Tapos, yun din yung time na nag-dinner kayo, yun na nagpa-reserve kayo. Pwede ang kasama nyo lang is isa. Pero kapag yung birth month ninyo, so kailangan nyo magsama na I think 4 person. Ayan, so gets po. So buffet rates. Ayan, so share ko sa inyo ha, yung weekday lunch or dinner. Ayan, 1,038 sa adults. Okay, sa weekends naman and holidays, for lunch and dinner ito ha, 1,138. So ilalagay ko na lang dito sa screen natin. So kung babasahin ko to, sobrang tagal. Alright, so next question. May discount ba? Oo, syempre may discount yung mga senior citizen. Yan, 75 years old and above. May discount po siya, 50% po nakalagay dito, 50%. Alright, so ayan, nasabi ko na. So pag birthday mo na yung saktong birthday mo is pumunta ka doon, pwede ka magsama isa lang. Pwede magsama isa. So pag months of birthday month mo naman, so I think 4.5. 4. Okay. Yes. Mabait bang staff? Yes. Sobra. Ang babait. So, sobrang, ang tawag nila, sobrang napaka-respectful nila sa kanilang mga clients or tinatawag yung mga tao nila doon. Alright, and masasabi ko na napakasaya yung birthday doon. Giingay yung baby ko. So, napakasaya ng mga birthday doon kasi Meron pa silang free cake. Ayan, so makikita ko sa inyo. Ayan, meron silang free cake. Then, meron pa silang parang birthday songs or parang meron pa silang pa intermission that time. I think always, lagi siguro nilang ginagawa yun kasi yun nga, birthday of course. So, meron silang pa-intermission. So, hindi ko na na-videohan halos kasi yun nga, may dala naman akong baby. So, although lumalakad na siya, pero medyo alagain pa rin talaga siya. And yun lang yung mga question na naipon ko. And question din ito sa aking sarili, of course. Kung meron kayong mga questions pa at gusto pang itanong, so feel free to comment lang sa aking comment section and sasagutin natin yan. Sasagutin ko yan. Sasagutin ko yung inyong mga comments. Alright, that's it. Thank you for watching. I hope you like this video and sana may natutunan kayo sa vlog na to. Bye! Thank you for watching!